Hindi, kahit wala kako akong pera, andito na lang din, eh, ano.
Hmm. Opo.
Pero kung merong, ah, magkano kaya ang yung maliit lang, magkano kaya yun?
Um, ang kailangan po nyo, laptop.
Laptop. May bundal.
Maghahanap po ba kayong kachat?
Hindi, ah. Kahit kahit wala na akong pera yun lang.
<laughs> Wait lang, tay.
Yun ang wish ko ngayon, eh.
Tay, wait lang. Naliligaw tayo.
Eh, toto
Anong gagawin niyo muna sa laptop?
Eh, pag-aaralan ko tatay.
Hmm.
Eh, kasi inaamin ko dalawa yung cellphone ko hindi ko ginagamit, andun sa nanay mo ano, yun ang gusto ko, eh.
Hmm, sige kuya. May dalawa po kayong cellphone.
Meron po.
Hindi ko po alam yun ah.
Matagal na, matagal na, 'di ba sinabi ko naman noon? Kaya lang medyo mu mumurahin siya nung nag nag-video tayo sa Promised Land, na inamin ko na, na dalawa, yu ah, meron.
Kailan ho? Promised Land. Wala po. Wala ho kayong sinabi, tay.
Sabi ko yung kuwan na mumurahin lang pero hindi ko ginagamit, yung isa de-keypad, noon pa yun.
Noon pa.
Oo.
Akala ko touchscreen.
Pero yung isa de-keypad, ngayon kasi tatay mas mataas ang value ang kuwan ng value ng cellphone kaysa sa laptop ano.
Laptop. Kailangan niyo talaga ng laptop.
Ay gusto ko mag-aral, eh.
Hmm.
Eh, kung pwede yung maliit lang, ah, titingnan ko kung magkano kaya yun.
Mag-aral. Oh.
Kahit wala akong pera, yun lang.
Laptop, tay.
Oo, laptop.
Sigurado po kayo.
Oo, ah, mas pero mas mataas ang qualities ng cellphone ano.
Ah, depende, tay. Meron pong, meron pong laptop hundred thousand.
Hindi yung basta
A- ano pong gusto niyo? hundred thousand, fifty thousand, thirty thousand, ten thousand?
Hindi yung yung maliit lang siguro mga pero sa Maynila meron tigti-twelve niyan, eh, maganda na, eh.
Hmm.
Pero titingnan muna natin kung kaya natin bilhin.
Hindi, tay. Gusto niyo ho talaga.
Gusto ko talaga.
O sige. Para sa inyo, tay. Um, pero, pero tay, surprise na lang muna.
Totoo yu yun ang gusto wish ko, eh. Kung Oh, sige wala namang problema, pero yun talaga ang gusto Oo, gusto ko, yung maliit lang, ayoko ng malaki.
Gulatin ko na lang ho kayo. Okay. Gusto niyo ho talaga, tay, ha? Oo.
Kasi pagka maliit sure, pagka malaki anime ano, animal ano, ay anime.
Hin- Kasi inisip ko, tay, baka ano eh, makichat kayo o kaya gumawa kayong pera kasi sabi niyo gagawa kayong pera.
Hindi. Oo, ayan tatay kasi totoo, mas mataas ang kuwan ng cellphone kaysa laptop, ah, yeah, pero yung ay mas mataas ang qualities ng cellphone kaysa laptop ano.
Ha? Brief? Ayan, kay Papa. Hmm.
Pero hindi talaga ako gumagamit, yun ang gusto ko, ang gusto ko roon yung okey panalo, yun ang gusto ko, eh.
Hmm, sige. Kuha kayong lagayan, ate.
Okey panalo.
Okay, laptop. Tapos, ano, kay Papa mo, pakuha mo siyang lagayan.
Hindi kung baka
Table, tay. Siyempre, kailangan natin table, no?
Ayan po.
Okay. Ha?
Hindi niya po alam eh.
Lagayan. Okay, maghahanap tayong lagayan. Ang lawak nito, kaTechRam mo.
Ah, surprise na lang tatay.
Surprise po yun, sige.
Eh, ala namang masama magtanong siguro ano?
Mm. May, ma'am, pwede mag... Saan po yung laptop nyo rito? Dito po wala. Ah, ah, sige. Sige tay, surprise na lang.
Ah, sige ano.
Pero tay, papipiliin ko kayo hundred thousand, fifty thousand, thirty thousand.
Eh, basta yung mura lang tatay ano. Eh, kasi meron namang pa pero alam ko merong mura niyan, eh, sa Maynila siguro.
Hmm. Oh, sige tay.
Sa Ongpin meron 'yan, mura lang siguro sa Ongpin.
Hmm. Hindi ko kayo gagawang pera ah.
Hindi po, eh, pero totoo sa laptop saka cellphone mas mataas ang qualities ng cellphone ano, pero yung laptop ang gusto ko.
Ah, laptop po. Okay, sige. Hmm, okay.
Bibili po kayong laptop?
Oh, para kay Tatay Freddie.
Kailan?
Ah, surprise yun. Surprise. Eh, hello. Ano po pangalan nyo?
Tatay nakapag-uwi na kayo?
Yan, si Ate Camille at saka si Kuya Jason.
Jason.
Oh, selfie daw po muna sa selfie. Sama mo si Kuya. Ano. Okay, thank you. Ingat po kayo. Bye. Ito naman. Okay. Ah, wait lang po. Nagpapabili po ng relo si Angela eh.
Kulay pink. Ayun na lang po yung ganun.
Saan?
Ba't walang price, tatay?
Tayram, bili po din
Pa?
Eh, kila, di ka bumili niyan.
Ba't walang price?
Kaya nga, bibili ako ito. Yung gusto ko. Ayun po yung kulay pink.
Yan, may tinginan na tayo ng oras.
Hmm.
Yes!
Ganyan po yun eh. Yung ano po, kaklase ko, hindi ko po nakuha yung larong ganyan po.
Hmm.
Yung regalo niya po sa Christmas party.
Ay, meron na tayong lirong ganyan.
Sa Christmas party po. Gusto ko po ng headband, pang headband ko po.
Headband. Ah, okay. Oo. Okay, sige, tignan mo.
Ano yun? Yung nagaganon.
Uy, mahal yan.
Yung ganyan.
Kuya Albert, ano sa'yo, Kuya Albert?
Ito, magkano ba yung ganyan? one seventy-nine. Ito, ito lang oh. Nakikita niyo ba ito?
Hindi na, okay na to? Okay. Sa'yo, Angel, Angel, ano, ano yung sa'yo?
Angela, Jula ka mahal niyan. Mahal-mahal niyan eh.
Magkano ba yan?
Akin po yung blue. Yung blue daw po.
Tatay, mura lang naman eh.
Yung blue daw po.
Kahit mura, bibili ko.
Yung blue daw po yung kay Angel.
Ay, yung blue. Oh, sige po. Hindi po, kukunin na po ito, ma'am. Ay, set down ni ma'am.
Kahit mura, ma'am, ano, kahit mura o mahal man siya, mura, bibili na ako.
Okay.
Okay, yan, tama na yan.
Ha? Hindi, okay lang.
Eh, tingnan mo, ayun na, ganun din yun.
Magkano ba?
Basta, eh, tumawad ka na eh.
Magkano yun? Apo, hindi. Uh, si Albert de. Kuha ka na ng sayo. Sige na. Saan, Kuya Albert? Ito. Pili ka na.
Tama po ba, ma'am? Kaya ako, nabili na.
Ay. Ah, sige po. <laughs> Si ate.
Pinanonood po namin kay lagi.
Pangalan po niyo?
Joseph.
Si Ate Josephine na yan, selfie. Sama ko po. Sige po. Okay, thank you po. Ingat po kayo.
Nanood po kami sa
Ay, po, tsaka po yung taga
Ay, thank you.
Ay, naka!
Ayun si Tatay Freddie.
Oo,
Ayan. Nalulungkot po siya kanina eh.
uh,
Kaya ang lalim nung iniisip.
Advance Merry Christmas.
Okay.
Pwede mo patanggal ng puso.
Hindi po kayo sa personal. <laughs>
Thank you po. Nam nambola po si nanay.
Hindi po, totoo, promise.
Napanood po namin yung vlog niyo sa mga
Thank you.
Vlog kapatid.
kapatid.
Ah.
Sina Enrico.
Mm, thank you.
Solid ka, Tekram po.
Thank you po ah. Thank you. Ingat po kayo. Ang sweet ni nanay. Ang sweet. Okay. Nakapili po si Tatay Albert ng ano. Ay, si Tatay Freddie ng relo. Pasok muna po kami para sa headband. Sineset po yung mga relo nila kaTechRam. Para kayong ano dyan, tay ah.
Hindi na.
Maganda, tay.
Teka, hanap tayo ng iba, tatay. Yung mga gusto.
Yan dapat match po nito, no?
Oo, teka.
Yung match. Paano kaya kung ito?
Ay, ayoko ng tatay.
<laughs> Patingin nga po. <laughs> Sosyal. Ah.
Ay, ito na lang, tatay. May bilog-bilog, oh.
Ah.
Ito na lang.
Pang New Year na no, tay.
Ah. Ah, ito na lang.
Oh. Wait lang ah.
Yan.
Mas ano po, no? Mas dark. Eh? Para ho kayong ano niya. Ito kaya, tay. Ay, hindi. Mas okay ho yan.
Ito na lang.
Ah, okay. Oh, mag-try ka na dito. Sa dami niyan, hindi ko alam kung may pip... Hindi kaya mahirapan pumili niyan. Tay, wait lang po. Baka bagay niyo to. Try nyo nga po, tay. Ako ay isang model.
Ay, nako.
<laughs> Ah.
Hindi. Hindi tayo. Baba, pambabae talaga.
Ate, tignan mo yan.
Hindi, ma, dadaanan naman
Tsinelas?
Ha?
natin ito eh.
Tsinelas po.
Sige, pili ka na dun.
Di pa po ako nakabiling damit.
Damit. Oh, pipili tayo. O, sige, pili ka lang. Tignan ko sila dito. Hmm, sige, pili na. Abe, ano, ang daming stock eh, no?
Ah, nakapili na ba?
Ha? Sige, pili ka na. Tayo, pili niyo na yung tsinelas daw.
Walang malalaki, maliliit po eh.
Ito yung kanyang sapatos. Hmm, sige. Okay, tay.
Cruiser, gano'n yung malaki.
Ano yung panloob? Dapat may panloob yan.
Papa, dun po, dito ata na.
Oh.
Mga ilang daan po ba yung cup na yun? Tatay eh.
Maliit. Saan mo kinuha? Ah, pili ka na, mas malaki. Yung kasya po sa kanya, ma'am. Patingin kong kasya.
Yellow.
Hindi ba maliit yan?
Hindi po.
Hindi ko pa nagpili ng short.
Ipili mo na, tay. Pam, hindi ho ba pambabayan?
Hahanap tayo ng panlalaki, tatay. Tatay, tatay, tatay. Nasaan ba yung bata?
Ayan, yan.
Sa anak niyo, kumlon, ano?
Maganda ho yan, tay.
Ha? Kahit anong kulay, tatay. Pagka kumlon, ang hahanapin mong t-shirt dyan yung uh,
Kuya Angelo, yun. Pili ka doon kay papa mo.
Pang ano, bahay.
Mm.
wapi, ano, kulay puti na may guhit, ano. Parehas lang naman.
Parang malaki yan, tay.
Ito siguro.
Ito na lang.
Hindi.
Ito oh, ang ilo.
Yan, oh. Ano, ang kulay dyan, Chief Superintendent. Ano, yung t-shirt niya kulay blue. Tay, kulay blue, t-shirt niya, Chief Superintendent.
Okay.
Ayan na, blue.
Kasya ba to?
Yan, oh, okay na.
Hindi kasya ho to, sigurado po. Patingin ko eh.
Basta yan.
Kasya, tay. May brief ka na. May pinili na po siyang brief. May brief ka na.
Marami na.
Oo.
Itong shirt, itong shirt na ganito, tatay, flyer, pang basketball to eh.
Itong... Uh, pwede ba yung ganyan? Anong dapat ang shirt nyo?
Sa, sa mga bata, pwede yan, flyer. Eh, violet na shirt.
Tay, tignan nyo kung kasya po. May short na yan eh.
Oh, kulay na violet, violet na shirt ang kapatid.
Okay na.
Okay. Sige, yan na po. Para may katerno siya. Okay lang po ba yung terno niya?
Opo, ganun.
Okay.
Ito po.
Mm.
May katerno po na.
Okay.
Kaya pauwi na tayo.
Mm, wala po si Kuya Albert kaTechRam. Nag-aalala na po si Tatay Freddie.
Ayan na, nagbuhat na ho si tatay. Ayan.
Ano ba? Blouse ba?
Kuya Albert, anong ginagawa mo?
Yung mga yan, marami, marami akong damit tayo.
Ito, tignan nyo, hindi ho itong murahin.
Di, di nga, marami akong damit tayo.
four nine. Oh, tignan nyo.
Sobra na.
Sigurado ho kayo?
Opo, sobra. Ang daming damit.
Nasaan?
Andun po.
<laughs> Naya lang ho yata kayo porke napuno na to eh.
Oo, marami akong damit. Hindi po, talaga.
Well, sige na tay. Minsan lang naman.
Hindi po, yan lang po.
Tatay, yung kwan nga pala,
Ayan.
Inano ko po sa
yung relo andun ang counter nun sa gitna.
Oo tay, sineset pa ho nila.
Babalikan natin. Tatay, pwede ho bang bumili ng papel saka ballpen?
Opo naman tay.
Kaya titingin ako, ano.
Mm, kuha kayo kahit isang ano tay. Kayo talaga.